Naging emosyonal ang setenta anyos na si Nanay Maria habang ikinikwento nito nang madiagnose siya at ang kanyang asawa ng mayroong high blood at diabetes, apat na taon na ang nakakaraan. Bagamat mayroon silang pensyon na tatlong libo mula sa S S S kada buwan, hindi raw ito sapat.
Kurang adi na talaga no pangagas ken kuwati igatang ti kasapulan ko talaga kurang nga kurang. Dada basit nga imula mi nga para-parangan isu ti pangalaan mi ti pagbiag mi diay laeng.
Si Tatay Villarmin naman, bagamat retirado na ito, napilitan siyang maghanap pa rin ng ibang pagkakakitaan. Anya, hindi raw sapat na umaasa sa pensyon para matustusan ang kanyang maintenance at mga pangangailangan.
Bitin na bitin eh, ang ma, konting-konti lang naman ang binibigay. <laughs> Kung sa, kung tsaka hindi naman talaga ano, hindi naman buwan-buwan yung ano, kung kung meron lang silang bigay yung mga D S W D, oh, saka lang sila mag-text, pero pag wala, wala. Eh, wala naman makakatulong eh. Sarili ang makakatulong naman, sariling buhay. Wala namang mga, maski mga anak, wala rin.
Ilan lamang sila sa milyon-milyong mga senior citizen na naghahangad ng karagdagang tulong para matustusan ang kanilang mga pangangailangang medikal at pang-araw-araw na pangangailangan. Kaya naman kamakailan lang naghain si Senator Risa Hontiveros ng panukalang batas na nagbibigay ng libreng gamot sa mga senior citizen. Nakapaloob ito sa Senate Bill number one two zero four o Lingap Gamot at Resistensya Pact para sa Nakakatandang Pinoy Act.
This is exactly why I filed Senate Bill number twelve zero four o the uh, Lingap Gamot at Resistensya Pact para sa Nakatatandang um, Pinoy Act, which is pending referral to this committee. Sa oras na maging batas, harinawa ang bill ko na iyan, hindi na kailangang mag-alala ang ating mga lolo at lola kung saan kukunin ang pambili ng maintenance dahil magiging libre ito.
Para tugunan naman ang hinaing ng mga senior citizen para sa kanilang pensyon, naghain din ang senadora ng Senate Bill number two nine five o Lingap para kay Lolo at Lola Act.
At bilang dagdag na suporta, Mister Chair, isinusulong ko pa rin ang Senate Bill number two one five, ang Lingap para kay Lolo at Lola Act, na magbibigay ng one thousand five hundred pesos buwan-buwan sa lahat ng senior citizens bilang universal social pension. Yan naman ay para may pandagdag sila sa kanilang mga pansariling pangangailangan at panggastos sa kanilang pagtanda.
Mabuti naman kung talagang ganun.
Mm.
Um, ma'am, kasi lalo na yung kagaya namin, ano, yung siyempre kulang naman ng kwan, pang Pambili.
Bakit, sir?
<laughs> Eh, sa mga si- lalo sa mga tulad ko na seniors.
Ay, salamat ano adda ti kasta nga ited ti gobyerno. <laughs> Tulong ti dak kasla kadakami nga senior. <laughs> Karkaro kadakami awan ti trabaho na nga senior ket na awan ti pangalaan mi.
Sa kasalukuyan, isang libong piso kada buwan ang pensyon na ibinibigay ng Department of Social Welfare Development para sa mga indigent senior citizen. Ngayon, nais ng senadora na hindi lang dapat indigent ang makakakuha, kundi lahat ng mga senior citizen sa bansa. Ang Department of Health ang mangunguna sa pag-iimplementa nito kasama ang D I L G at D S W D. Sa ngayon, nasa unang pagbasa pa lang ang dalawang nasabing panukalang batas. Angel Arquero, R N G News.